Para sa ating headlines, pamamahagi ng Pasugo God's Message Magazines isinagawa na sa iba't ibang distrito. Kasabay ang pag-iimbita ng mga kapatid sa isasagawang Evangelical Mission. Mga distrito ng Marikina at Pampanga West kabilang sa mga nakipagkaisa. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos, aktibo ring ipinaganyaya ng mga kapatid sa Distrito ng Bulacan South. Mga may tungkulin sa SCAN International at CMDPS, pinangunahan ang pag-iimbita. At bagong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo matatagpuan sa bayan ng Opol sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Ang lahat ng yan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Lubos ang kasiyahan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa bayan ng Opol sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental dahil isang bago at mas maayos na gusaling sambahan ang ipinagkaloob sa kanila ng Panginoong Diyos. May report si kapatid na Ana Kayanga.
Pinangunahan ng kapatid na Alnorfo Jurada, tagapangasiwa ng distrito, ang isinagawang pagtatalaga sa Panginoong Diyos ng bagong gusaling sambahan dito sa lokal ng Opol, Distrito Eklesyastiko ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Sa ika-70 taon ng kanilang lokal, hayag ang kasabikan sa mga kapatid sa kanilang pagdalo sa nasabing okasyon. Isa sa kanila si kapatid na Visitasyon Mabagal, isa sa mga matatagal ng kaanib ng Iglesia ni Cristo sa lokal na ito.
Salamat sa Amahan nga gipabarugan na kami manindot ng kapilya. Malipayon kaayo. Malipayon kaayo kami.
Sa kanyang pagtuturo ay ipinaunawa ng kapatid na Alnorfo sa pamamagitan ng Biblia ang isa sa mga kahalagahan ng gusaling sambahan sa buhay ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, siyang dakong dalanginan para hingin ang pagtulong ng Panginoong Diyos, lalo na sa panahon ng mga pagsubok.
Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sapagkat ipinahintulot niya ang ganitong pagkakataon. Ito po ay kinasabikan ng lahat ng mga kapatid sa lokal.
Kaya lahat ginawa po namin ang mga paghahanda para po ang ganitong paghahandog ay makapagbigay po ng kaluwalhatian sa ating Panginoong Diyos. Nagpapasalamat din po kami sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sapagkat ipinagkaloob sa amin ang maganda at bagong gusaling sambahan.
Mula po rito sa Cagayan de Oro, ako po si kapatid na Ana Kayanga para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, masigasig na nilahukan ng mga kapatid sa mga distrito ng Marikina at Pampanga West ang pamamahagi ng Pasugo God's Message Magazines. Si kapatid na Urge Mali para sa mga pangyayari.
Iba't ibang barangay sa Marikina City, bayan ng San Mateo at Rodriguez Rizal ang pinuntahan ng mga kapatid at mga may tungkulin upang mamahagi ng pasugo at polyeto bilang bahagi ng kanilang pakikiisa sa isinagawang Worldwide Pasugo and Polyeto Distribution ng Iglesia ni Cristo. Bagaman abala rin sa kanilang personal na gawain at trabaho, sinikap ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Marikina na makipagkaisa sa pambuong mundong aktibidad. Sa pangunguna ng kapatid na Cyrus Jose Dizon, tagapangasiwa ng distrito, mga ministro at mga may tungkulin, libo-libong kopya ng mga pasugo at polyeto ang naipamahagi sa iba't ibang mga lugar.
Kinasabikan ito ng mga kapatid sapagkat ito'y aktibidad ng iglesia pang buong mundo. Gabi-gabi po ay dumalo po sila sa mga pananalangin sa pangunguna po ng ating tagapangasiwa, maging ng mga ministro at mga manggagawang nakadestino, ay tuloy-tuloy po ang ginawa po nilang paghahanda para po maipagtagumpay po ang napakalaking gawain pong ito. Sa kabila po ng pagiging abala po nila sa buhay, ay ang mga kapatid po tumugon, nakipagkaisa, sapagkat nauunawaan po nila na ang pagtulong po sa gawaing pagpapalaganap, utos po ito ng ating Panginoong Diyos para makapagdulot po ng kasiyahan sa Kanya.
Samantala, sa Distrito Eklesyastiko ng Pampanga West, pinangunahan ng kapatid na Ronaldo Canlas, tagapangasiwa ng distrito, ang Pasugo Distribution sa Barangay Santa Monica sa bayan ng Lubao, Pampanga. Kalakip ding ipinamahagi ng mga kapatid sa kanilang mga kabarangay, kaibigan at mga kakilala ang mga imbitasyon para sa isasagawang Evangelical Mission sa lokal. Nagpapasalamat naman ng mga nabigyan ng kopya dahil lalo silang nagkakaroon ng pagkakataon upang lalong malaman ng mga aral ng Panginoong Diyos na sinasampalatayanan sa Iglesia ni Cristo. Ako po si kapatid na Urge Mali para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pagkakataong ito, ibabalita naman ni kapatid na Jericho Morano ang mga detalye ng isinagawang Evangelical Mission sa bayan ng Baras sa lalawigan ng Rizal.
Kaugnay ng pagsapit ng ika-96 na anibersaryo ng lokal ng Baras, Distrito Eklesyastiko ng Rizal East, ay nagsagawa ng pamamahayag ng mga salita ng Diyos. Pinangunahan ni kapatid na Oscar Malaluan, Ministro ng Ebanghelyo, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos. Marami sa mga naging panauhin ang nagpahayag ng interes na muli silang makikinig ng mga pag-aaral ng mga salita ng Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos at sa pagsisikap ng mga kapatid ay patuloy ang pagtatagumpay ng gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo sa distritong ito. Mula po rito sa bayan ng Baras, ako po si kapatid na Jericho Morano para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pangunguna ng mga may tungkulin sa SCAN International at CMDPS, aktibong ipinaganyaya ng mga kapatid sa Distrito Bulacan South ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Si kapatid na Vanny Nepomuceno sa report nito.
Pakikiisa sa lahat ng gawain na inilulunsad ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang siyang palaging isinasapuso ng mga kapatid na kabilang sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International at CMDPS o Christian Medical, Dental and Paramedical Society. Bilang paggunita sa ika-36 na taon ng pagkakatatag ng Samahang SCAN at 6 na taon naman ang CMDPS, sila ay nanguna sa pag-anyaya ng mga panauhin sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos na isinagawa dito sa lokal ng Ciudad de Victoria, Distrito Eklesiastiko ng Bulacan South. Pagod man sa maghapong paggawa, hindi sila pumayag na hindi sila makabahagi sa ganitong aktibidad ukol sa pagpapalaganap.
Pinaghandaan po ng mga kasama nating SCAN sa pamamagitan po ng pamamahagi ng mga pasugo at mga polyeto.
Nag-aanyaya po tayo ng panauhin sa mga ganitong pamamahayag upang makabahagi rin po yung mga kababayan po natin at mga kalugar na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Matama namang nakinig ang mga kababayan natin na inanyayahan ng ating mga kapatid.
Ang natutunan ko po ngayong gabi is ang Diyos ay isa lamang at ito ang Ama at siya ay pinakamakapangyarihan sa lahat. Ngayon po ay na-convince po ako na umanib sa loob ng iglesia.
Maganda po, maayos. Wala kang makikita mga rebulto, ganun. Maganda po yung aral na napakinggan ko. Iisa ang Diyos, siya lang ang makapangyarihan. Kung loloobin po ng Ama, ako po ay magpapatuloy sa iglesia.
Napuno ng mga panauhin ang gusaling sambahan ng Siyudad de Victoria. Sa pamamagitan ng banal na kasulatan, itinuro sa mga panauhin ang kahalagahan ng pagpasok sa tunay na Iglesia ni Cristo.
Upang matupad po ang layunin ng pamamahala na lalong paigtingin ang pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoong Diyos, ay nagtatakda po sila ng iba't ibang mga pagkilos para ipamahayag ang mga salita ng Diyos. At awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, marami po tayong naanyayahan ngayon na patuloy na aalagaan at panalangin na maipatalang doktrina at makapagpatuloy pa hanggang sa masapit ang banal na bautismo.
Mula po dito sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan, ako po si kapatid na Vanny Nepomuceno para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Matagumpay na isinagawa kamakailan sa iba't ibang distrito ng Iglesia ang tanging pagtitipon para sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Kabilang ang gusaling sambahan ng Iglesia sa San Fernando, Pampanga, sa mga dakong pinagsagawaan ng aktibidad. May balitang hatid si kapatid na Stephanie Antonio.
Bahagi ng patuloy na pakikipagkaisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo, ang Distrito Eklesiastiko ng Pampanga East ay nagsagawa ng tanging pagtitipon na dinaluhan ng mga nasa proseso ng pag-anib na isinagawa sa lokal ng San Fernando. Sa pagtuturo ng kapatid na Alex Lubao, tagapangasiwa ng distrito, ay inilahad ang kahalagahan ng pag-anib at pananatili sa Iglesia ni Cristo sa ikapagtatamo ng pangakong kaligtasan. Isa si kapatid na Bernadette Soriano, nasa proseso ng pag-anib sa lokal ng San Fernando.
Pinaka tumatak sa akin na natutunan ko, madaming dadaan sa'yo na pagsubok habang nagdodoktrina ka, habang gusto mong umanib sa pagiging Iglesia ni Cristo. Madaming gawa ng dyablo na pipigil sa'yo para hindi mo maipagpatuloy yung layunin mo. Ayun. Pero kahit na ganun yung mangyari, pagpapatuloy ko pa rin yung pagsamba ko hanggang sa maging ganap ako na Iglesia ni Cristo.
Kabilang din sa mga nakipagkaisa ay si kapatid na Jonel Gutierrez mula sa lokal ng Santa Lucia na nasa proseso din ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo.
Sa dinaluhan ko pong pagtitipon, lalo pong lumakas po ang aking pananampalataya. Pagtatalagaan ko ang mga pagsamba.
Mula po rito sa Distrito Eklesiastiko ng Pampanga East, ako po si kapatid na Stephanie Antonio para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Isinagawa naman sa iba't ibang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Bataan South ang nasabing tanging pagtitipon. Pagbabalita si kapatid na Paula Dimaculangan.
Sa patuloy na paglubha ng kahirapan at mga pagsubok, hindi nakaiiwas sa mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, maging ang mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia na makaranas nito. Ngunit sinasampalatayanan ng mga kapatid, maging ang mga nasa proseso ng pag-anib na mayroong Panginoong Diyos na handang tumulong at sumaklolo. Kaya naman masayang-masaya sila sa isinagawang tanging pagtitipon na kung saan biyayang espiritual ang kanilang natanggap. Isinagawa ito sa iba't ibang gusaling sambahan dito sa Distrito Eklesyastiko ng Bataan South na pinangunahan ng mga ministro ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Itinuro rito ang kahalagahan ng pagsunod at paninindigan sa mga kalooban ng Panginoong Diyos at isa na rito ang pagtitiis sa mga pagsubok na dumarating sa buhay na siyang itinuturo ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Ang ganitong pagtitipon ay nakapagpapasigla at nagpapalakas sa buhay espiritual ng mga kapatid at ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia na makakatulong sa kanilang araw-araw na pamumuhay, lalo higit sa paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Ang kahalagahan ng tanging pagtitipon na ito sa mga doktrina at sinusubok ay upang sila ay bigyan ng inspirasyon, palakasin ang kanilang pananampalataya, para sila ay makapagpatuloy po sa kanilang pagpasok sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Mula po rito sa lokal ng Limay, ako po si kapatid na Paula Janine Dimaculangan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Ibabalita naman ni kapatid na Riza Joy Salvador ang idinaos na tanging pagtitipon sa Distrito ng Santa Rosa City, Laguna.
Hayag ang sunod-sunod na tagumpay na ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa mga gawain at aktibidad sa Iglesia. Kabilang narito ang gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo na lalo pang pinaigting sa taong ito. Isinagawa ang tanging pagtitipon ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo dito sa Distrito Eklesyastiko ng Santa Rosa City, Laguna. Ginanap ito sa mga gusaling sambahan ng lokal ng Sinalhan, Cabuyao, Santa Rosa at De La Paz. Pinangunahan ng kapatid na Ricardo Alipio, tagapangasiwa ng distrito, katuwang ang mga ministro sa pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos. Ipinagpasalamat ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang pagdalo sa tanging pagtitipon. Sinabi nilang dama nila ang pag-ibig ng Panginoong Diyos sapagkat sumasampalataya sila na ang kanilang napakinggang aral ay tunay na salita ng Panginoong Diyos. At dito sila magkakaroon ng karapatan sa paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa pagtatamo ng pangakong kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Kaya naman sisikapin din nilang mahikayat na makapagsuri sa mga aral ng Panginoong Diyos ang kanilang mga mahal sa buhay na hindi pa kaanib sa Iglesia, upang sila man ay makaunawa at magtamo ng tunay na pananampalataya.
Mula po dito sa Santa Rosa City, Laguna, ako po si kapatid na Queenie May Gabuyo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Queenie. Matagumpay ring isinagawa sa Distrito ng Quezon West ang nasabing tanging pagtitipon. Si kapatid na Joseph Villavicencio ang magbabalita.
Nagsagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Quezon West ng isang tanging pagtitipon para sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo kasama ang mga inihahanda sa banal na bautismo. Isinagawa ito sa apat na dako sa distrito, ang lokal ng Candelaria, Sariaya, Maharlika at Kanda. Pinangunahan ni kapatid na Christopher Angeles, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos. Sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos ay itinuro sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang kahalagahan ng pagtanggap sa banal na bautismo sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Naging atentibo sa pakikinig ang mga dumalo sa pagtuturo ng mga aral ng Diyos. Inspirasyon ang dulot ng tanging pagtitipon para sa mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Mula po rito sa Quezon West, ako po si kapatid ni Giselle Villavicencio para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia ang lalong nagpatatag din sa pananampalataya ng mga dumalo sa Distrito ng Carcar City, Cebu. Ang ginanap na tanging pagtitipon doon, ibabahagi sa atin ni kapatid na Kenny Largo.
Dinaluhan ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang isinagawang tanging pagtitipon sa lokal ng Carcar City, distrito ng Carcar City, Cebu. Pinangunahan ng kapatid na Abner Flores, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos. At binigyang diin niya ang kahalagahan ng matatag na pananampalataya at patuloy na pagdalo nila sa mga pagsamba at aktibong pakikipagkaisa nila sa mga gawain sa loob ng iglesia.
Nagpapasalamat po kami una sa lahat sa ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo at sa tagapang-ugnay ng Kapisanang Pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio Manalo, na inilunsad ang ganitong mga aktibidad. Nakita po namin ang kanilang kasiyahan, ang kaligayahang nadarama, sapagkat napatibay ang kanilang pananampalataya, pag-asa, para itaguyod ang kanilang patuloy na pagpasok sa Iglesia ni Cristo sa kabila ng maraming mga hadlang, pag-uusig na kanilang mga nararanasan. Sana lalo pang Magbunga ng ibayong pagtatagumpay ang ganitong mga gawain.
Kabilang si Miss Verlin May na dumalo sa nasabing pagtitipon.
Isa po akong Roman Catholic before po akong nagpadoktrina or nakinig sa aral ng Diyos sa Iglesia ni Cristo. At masasabi ko pong iba talaga ang Iglesia ni Cristo pagdating sa aral ng Diyos. Kasi po, kapag may tanong po tayo sa isip natin is hindi po siya nasasagot by opinionated, but through Bible po talaga. At lahat po yun is mula sa Diyos at hindi po siya tinatawag na opinion ng isang tao or ministro or manggagawa. Yun po yung nag-udyok sa akin na makinig at magpatuloy sa Iglesia ni Cristo po.
Ang mga kapatid sa buong distrito ay galak na galak na nakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap sapagkat ito ay pagtupad nila at pakikipagkaisa sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa layunin na ang mga salita ng Diyos ay maipalaganap sa buong mundo sapagkat kalooban ng ating Panginoong Diyos na lahat ng tao ay makaalam ng katotohanan para makatiyak ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom.
Ang mga nasa proseso ng pag-anib sa iglesia na aming nakapanayam ay nagpahayag na patuloy nilang isasagawa ang masiglang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Mula po rito sa Carcar City, Cebu, ako po si kapatid na Kenny Largo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Bago tayo magtapos ay nais po naming bumati ng maligayang kaarawan kay kapatid na Mavi Miranda. Kasama po naming INC News Junior Anchor. Happy birthday po, kapatid na Mavi. At nais din po namin bumati ng happy birthday po kay kapatid na Jem Barzaga. Kasama po naming Ministro Ebanghelyo dito sa Media Production ng INC News. Maligayang kaarawan po. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.